Hello mga kababayan! Ngayong araw ay pinaunlakan ko ang imbitasyon ng Ramgo at Banhoc na dumalo sa isang launching ng isang produkto para malaman ko na rin kung ano ang industriya ng sibuyas. At the same time, malaman ang pulso ng mga magsasaka kung gugustuhin pa ba nila na magtanim o hindi. Pero talagang kailangang tumuloy, kung hindi, mas talo ka. Salamat nga pala sa Ramgo dahil ito yung mga katuwang ng magsasaka para lang ma-improve yung harvest ng mga sibuyas at kung paano makalaban tayo sa mga pest. Naglalaan sila ng panahon, oras at resources para ma-improve ang atin pong mga sibuyas. Ito na, dumalo na yung mga magsasaka at kasama na kami doon. As far as Bulalakaw, may naimbitahan sila. Siyempre, sa hillside kami, kaya marami ang taga Magsaysay at San Jose. Yan nga pala yung ilang mga parapol. Dumalo ka na ng libre, may parapol pa. Siyempre, ito yung pamamaraan din para i-promote nila yung mga bago nilang produkto katulad nitong Goalside na bagong pamuksa sa damo. At ito ay ina-apply kapag nakatanim na ng 1 to 7 days ang mga sibuyas. Ready na ang venue, parang piyesta. At may mga promo pa kung bibili ka ng Goalside na 2 in 1, eh talagang makakatipid ka nga. So may libreng kape at may pagka.
So ma'am, ito po ang Goalside.
Yes po.
Bago sa Ramgo.
Opo. Bagong produkto po ng Banhoc Agrochemicals.
Okay. Nag-i-innovate talaga kayo, no?
Opo, sir. Bali, dalawang active ingredient po siya na pinagsama sa isang produkto.
This is good for 1 hectare.
Opo.
Oh, so sa isang knapsack, this is powder or liquid?
Liquid, sir.
Okay.
Easy po siya, most soluble concentrate. 50 ml po sa isang tank.
How much?
For this, sir, ang bentahan yata dito is nasa 550 kada bote.
Mas lesser or kumpara sa dati o mas mahal?
Mas mura po.
Mas mura.
Mas mura po kami. Mamaya po ipapakita natin sa presentation yung difference natin kung anong advantage ni Goalside over yung solo-solo na application.
Excited kami. Ito lang ang bago?
Sa ngayon, sir, ito po ang bago natin sa pesticide.
Tapos?
Yung sa Ramgo, sir, kilala niyo naman po siguro yung ating Red Dragon sa Ramgo.
Ah, yung rad. Ito naman bestseller.
Opo.
Para sa mga storage, no?
Yes po.
Madaling maubos to.
Medyo po.
No?
<laughs> Laging hinahanap, laging out of stocks.
Kasi for storage, For storage purposes, ano?
Opo.
Tapos ito for vegetables, same?
Pareho po ito, Goalside. Yung mga nasa likod po yan yung iba pa nating produkto sa Banhoc Agrochemicals. Ang Banhoc Agrochemicals po kasi ay under Ramgo Seeds. Kung saan po si Ramgo, nag-focus po siya sa seed business, habang si Banhoc po yung in charge sa kanyang pesticide and fertilizer business.
Bakit po kayo nag-i-invest sa education ng mga farmers?
Tulad nga po ng sabi ng aming boss, helping the farmer will also help us grow as well. So, mas maganda po, tulungan natin ang farmers para matulungan din kami ng farmers.
Thank you so much.
Win-win situation.
Salamat po.
Salamat po.
Mas madali daw manalo ng raffle sa harap eh. <laughs> Ay, okay lang dyan. Ayan ho. So muli, magandang magandang umaga ho. Ako ho si Vanessa Tabadero Angeles, ang Product Registration Manager ng Ramgo at Vanhawk. Bago po ako magsimula dun sa ating introduction ng bagong-bagong produkto na aming ipapakilala sa inyo, nais ko po sanang makita sino dito ang nakakakilala kay Ramgo. Pwede ko po bang makita ang mga kamay? Nakakakilala o nakarinig,
So mamaya po, i-discuss kung ano po meron dito sa ating website. At bago po tayo tuluyang magsimula, syempre mas mainam po na simulan po natin ito sa isang panalangin. Ano po? Para sa ating
Mga damo na dyan. Pero makikita nyo, nagkakaroon na ng yellowing yung mga dahon dun sa kanan. Ito ho ay same day pinicturan, August 29, 2024. Ayan ho, next slide, sir. Another benefit ay yung improved crop health and yield. Next slide, sir. Pag sinabi natin improved crop health and yield, mas malakas ang resistance.
Talagang nag-enjoy ako sa pakikinig at pag-attend sa seminar na ito dahil talagang something new para sa akin at mas nakikita ko ang mundo ng mga magsasaka natin, lalong-lalo na ang magsisibuyas. Alam naman po natin, next after Central Luzon ay ang Mindoro na po ang nagpo-produce ng pinakamalaking sibuyas. Marami lang nalugi. Ngayong araw nga naibalita na 12 ang nakasuhan ng gobyerno dahil sa pagkukuntsabahan sa pagkuha ng mga import clearances at dinivide among themselves at pinagbabayad sila ng 2.4 billion pesos. Sana nga ay gumanda sa susunod na mga panahon para magtiwala uli ang mga magsasaka. Sa totoo lang, lahat ng mga i-interview ko dito, ito nga pala si Ginong April Senyo, ang pinaka-main distributor ng Banhoc at saka ng Red Dragon o ng Ramgo. Eh halos talagang lahat may losses. Walang panalo. Dalawang beses na ito.
Pagkain, tama si sir. Bakit?
Kaya sana talagang seryosohin ng gobyerno ang pakikinig sa atin pong mga magsasaka.
Saan po ba, paano po ba gumagawa ng pagkain ng halaman?
So ang Mindoro ay talagang affected. Pero ano nga pa, talagang kailangan magpatuloy pa rin.
Photosynthesis. Aba, talagang may top 1 tayo dito. Ayan ho.
So ang sibuyas ay talagang fit para dito sa Southern Mindoro, kahit naman sa Paluan eh, dahil sa sandy loam na lupa natin.
Through photosynthesis, di ba? Saan nangyayari ang photosynthetic activity? Sa Ibig po sabihin, pag ang dahon ng isang halaman hindi maganda ang estado, ano ang nangyayari?
So salamat nga pala, Vanessa Angeles, sa ika nga'y pagpo-provide ng magagandang information, lalong-lalo na sa pinopromote po ninyo na goal site na makakatipid po ng kalahati ang ating mga magsasaka.
Namamatay ang halaman. Kung kayo ba hindi ko pakainin ng isang araw, kaya po natin?
And then, ito po ay talagang bago nilulunsad para sa mga magsasaka natin.
Nagpa-practice, unless na lang ho ha, kung diet ha.
Pero ito, ina-apply ito na 1 to 7 days after planting para makontrol comprehensively ang weeds, magkaroon po ng enhanced efficiency, talagang improve natin yung health at saka yield at saka yung resistance management, pinaliwanag.
<laughs> Ibang usapan.
So natutuwa tayo na pumasok na rin dito ang goal-sided at saka yung Artraban na siya namang panlaban sa spaghetti. Oh, may pamigay pa ng mga damit na talaga namang sinuot namin at ako proud na proud akong isuot ito. Talagang I belong with the farmers. So shout out sa mga taga Magsaysay, mga taga Kabag at saka yung taga Lourdes at yung mga nakausap natin. Alam ninyo, mga milyonaryo itong mga ito eh. <laughs> Pero ngayon eh, nalugi. Pero pag bumawi uli, ay talagang kikita na naman. May picture taking kami, parang class picture. At ang sarap palang makinig. Sa Switzerland may farm school. Dito dapat eh, may ganito din. Pero ito naman ay talagang ginagawa at isinasagawa ng mga private, well, katulad nila na talaga ang partner ng hanap buhay nila ang magsasaka. Muli po, maraming salamat Ramgo at Banok sa imbitasyong ito. And see you soon, mga minamahal namin pong magsasaka. Mabuhay po kayo. Wag ho kayo magsasawa na magtanim.